Isa ang Boracay sa napakagandang beach dito sa Pilipinas. At dahil sa ganda nito ay talaga naman dinadayo ito ng mga turista. Dahil sa napakaganda at napakapino at sobrang puti nitong buhangin. At hindi lang yan, isa ang Boracay na mayroong napakagandang sunset at talaga namang inaabangan ng mga turista. Noon pa man ay pangarap ko na talaga mapuntahan ng Boracay. Agad ako nag-book at naghanap ng hotel na matutuluyan. At sakto, meron akong nahanap na napakaganda at affordable na hotel dito sa Boracay. Ito nga pala ang Paradise Garden Resort Hotel. Hindi lang sa napakaganda ay talaga naman napaka-aesthetic at pang Instagrammable na kanilang resort. Tara mga idol at samahan niyo ako sa aking Boracay trip. From Airport Terminal two ay dito nga pala kami sumakay papuntang Caticlan Port. At dahil first time ko sumakay ng eroplano ay na-enjoy ko naman ang aming biyahe. At wala pang isang oras ay narating na namin ang Caticlan. At pagdating nga namin ay agad kami sinalubong ng staff na tutuluyan namin para may transfer kami sa sakayan ng port. At pagdating namin ng port ay agad naman kami inassist ng staff going to the island. At dahil sa round trip transfer na inabil namin ay nakarating kagad kami at napabilis ang aming biyahe. At pagdating nga namin ng Boracay Port ay agad naman kami sinalubong ng van para maihatid kami sa hotel na aming tutuluyan. Welcome to Paradise Garden Resort Hotel and Convention Center. Located nga pala to between Station two and three. At pagdating namin ng hotel ay meron sila rito pang welcome drinks. At dumiretso kagad kami dito sa reception para kumuha ng room na aming tutuluyan. Grabe, dito pa lang sa kanilang garden ay talaga namang marelax ka na. Sobrang magugustuhan nyo rito dahil sa mala nature vibes at talaga namang napaka-presko. At dumako naman tayo sa room na aming tutuluyan. Deluxe room nga pala ang napili namin for only four thousand pesos, good for two packs with free use of wifi at daily breakfast buffet at may access ka na sa kanilang swimming pool. Meron din pala sila rito mini ref at complimentary coffee and tea, cabinet na may two bathrobe at safety ball with slipper and towel. Ito naman ang kanilang napakagandang C R. Mayroon din sila rito bathtub with hot and cold shower na rin. At kompleto na rin sila rito. Meron sila rito hygiene kit. Grabe, sobrang nagandahan ako sa napili naming room dahil meron sila ritong balcony at talaga namang napakasarap dito magkape habang tinatanaw ang napakagandang tanawin. At dahil hapon na kami dumating ng resort, yung dinner buffet na lang ang inabail namin. For only nine hundred fifty pesos ay marami ka ng pagpipilian, gaya ng lechon, seafoods at kung ano-ano pa. Walang tulak kabigin dahil mapapaulit ka sa sarap na nakalatag sa kanilang buffet. Meron din nga pala sila ritong mini resto bar na kung saan pwede kayong umorder ng drinks habang nagre-relax at nag-unwind. At talaga naman sobrang mag-i-enjoy ka rito dahil meron sila ritong pa-live band. Syempre, hindi rin papahuli ang pa-fire dance. Alam nyo ba, dahil sa sobrang laki na kanilang resort, meron lang naman itong napakagandang anim na swimming pool. Sa dami ba naman ito at sa ganda, ay ikaw na lang ang mamimili kung saan ka magsuswimming. Isa sa nagustuhan ko sa kanilang resort ay itong kanilang mga souvenir. Hindi mo na kailangan lumabas pa ng resort para maghanap ng pasalubong sa inyong pamilya. At sa harapan ng resort ay matatanaw mo kaagad ang beach. Sa ganda ba naman ng Boracay ay talaga namang mag-i-enjoy ka rito. Sa three days and two nights ng aming pag-stay dito sa Boracay ay talaga naman sulit ang aming bakasyon. Kinabukasan ay inabil na namin ang aming free breakfast. Meron nga pala sila ritong pancake, hotdog, fried danggit at kung ano-ano pa. Bago nga pala kami umuwi ng Manila ay dito na kami nag-lunch. For only six hundred fifty pesos, meron ka ng pork, seafoods, beef, and chapsoy. At marami pang iba. Dito sa kanilang buffet ay meron sila rito pa live band. Pwede kayo rito makijamming, pwede rin kayo uminom ng drinks at mag-enjoy with family and your friends. Para sa akin ay talaga namang highly recommended ang kanilang resort. Bukod sa napakaganda ay talaga namang mag-i-enjoy ka. From buffet, live band at fire dance, lahat ng to ay nasa front beach mismo. So paano mga idol, dito ko na tatapusin ang ating video. Kita-kits ulit tayo sa aking next travel. Ako nga pala si Larry Official Vlog, ang inyong travel buddy.